Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat. More behind the scene photos of Liza Soberano and Bright Vachirawit, ang sikat na Thai actor and singer. Grabe pala talaga ang chemistry ng dalawa. At very success ang kanilang music video na pinagsamahan. Hiling pa ng ibang fans, more collab pa, para kina Bright at Liza Soberano. Kahit pa work lang ito, kina Liza at Bright. Madami pa din nagsasabi na baka nga, nagseselos ang mga partner ng dalawa. Si Bright ay may girlfriend, ito ay Thai singer din, na si Nene Pornnapan. At si Liza Soberano naman, ang kanyang longtime boyfriend, na si Enrique Gil. Samantala, palaisipan sa mga netizens, ang see you soon, na nabanggit ni Bright kay Liza Soberano. Ayon sa kanila, baka may collab ulit ang dalawa na gagawin. Abangan na lang natin guys. Bright and Nene, Liza and Enrique, still intact. Work-related ang lahat.
Everything's a mess, putting me through so much stress, thinking you're the one. You make me feel so controlled. When I'm with you, I get cold. Part of me is done. Sweet talker, no shocker. I can handle the ups and the downs. Fake trader.